Wala, mamamatay na siya ba?
Bigyan mo dahil.
Kain ikaw.
Bigyan namin ng tubig, oh. Nakita namin dito sa terminal.
Kawawa naman.
Oh, tinapay.
Hindi, hindi ka sasaktan. Nasaktan yan siya. Yan, uhaw na uhaw yan, day. Kaya ganun. Di na makayanan.
Kainin mo na. Kainin mo. Hala, sobrang payat, day. Oh, tingnan mo yung...
Walang nagpakain sa kanya.
Siyempre, galang aso.
Inabandona mga nag-aalaga, no?
Tapos mainit pa.
Inabandona siguro yan dito. Sinadya siguro.
Yeah. Kainin mo yan.
Iniwan yan dito.
Kainin mo. Kain ka.
Kamihan natin, hindi pa naman nag-uulan.
Kain ka. Huwag ka matakot. Kain ka.
Kung may bahay lang ako dito, inuwi na kita. Eh, hindi ka na rin pwede sa ano, dami-dami na.
Kain ka, dali. Ayaw niya kumain. Ang lakas ng pintig ng ano niya, no? Lakas ng pintig ng ano niya. Wow, huwag ka matakot.
Natatakot siya. Natatakot yan siya. Baka sinaktan din yan. Takot siya.
Kawawa naman. Hoy, kumain ka, dali. Dali, kain ka, dali. Tago na lang natin, baka kainin pa ng iba.
Para balikan niya yan.
Balikan niya yan. Tara na. Dito to sa terminal.
Terminal nandito.
Kain ka, dali. Kawawa naman.